Kamusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang horror mystery film na tinatawag na Malignant. Maghanda na kayo dahil sa mga spoilers na darating. Sa simula ng pelikula, bumalik tayo sa taong labing siyam na siyamnapu't tatlo, sa Simeon Research Hospital, isang pasilidad na nakatuon sa mga eksperimento at kakaibang uri ng paggamot. Dito, makikita si Doctor Florence Weaver na nagpapaliwanag tungkol sa isang pasyente na si Gabriel, na unti-unting nagiging marahas at hindi na makontrol ang kilos. Habang kinakausap niya ang kanyang mga kasamahan, biglang dumating ang isa pang doktor na nagsasabing nakatakas si Gabriel at kasalukuyang nanggugulo sa ospital. Ang lakas ni Gabriel ay tila higit pa sa normal na tao, para bang may kakaibang puwersang kumokontrol sa kanya. Napagpasyahan ng team na ang tanging paraan para mapatigil siya ay ang bigyan siya ng pampatulog. Pero bago nila ito magawa, marahas niyang inatake ang isang gwardiya at binali pa ang braso nito. Agad namang kumilos si Doctor Weaver at nagawang isedate si Gabriel. Sa loob ng silid, nakita nilang maraming staff ng ospital ang nasaktan na niya. Matapos siyang gapusin, sinabi ni Doctor Weaver na balak niyang alisin ang cancer sa katawan ni Gabriel. Pero bago pa sila makapagsimula, biglang nagsalita si Gabriel gamit ang radyo sa tabi. Dinig na dinig ng lahat ang kanyang banta, papatayin daw niya silang lahat. Pagkatapos nito, lumipat ang eksena sa kasalukuyang panahon. Dito natin makikilala si Madison Mitchell na kakauwi lang galing sa trabaho. Kitang-kita ang pagod sa kanya at siya ay buntis. Ang kanyang asawa na si Derek Mitchell ay halatang irritable at galit dahil muli na namang buntis si Madison, kahit na tatlong beses na siyang nakunan. Sinisi ni Madison si Derek sa mga nangyaring iyon. Dahil sa matinding inis, nawalan ng kontrol si Derek at ibinangga ang ulo ni Madison sa pader. Pagkatapos ng kanyang ginawa, agad siyang nagsisi at kumuha ng yelo para kay Madison. Pero dahil sa hilo at sakit ng ulo, nagkulong si Madison sa kwarto at ayaw siyang papasukin, kahit pa humihingi ito ng tawad. Kinagabihan, habang natutulog na silang dalawa, nagising si Derek dahil may narinig siyang kakaibang tunog mula sa kusina. Nagmamadali siyang bumaba at nakita niyang kusa umandar ang blender. Nang patayin niya ito, biglang bumukas ang pinto ng ref. Maya-maya, may narinig na naman siyang nakakakilabot na tunog galing sa telebisyon sa sala. Nagmadali siyang pumunta roon at gulat na gulat siyang may nakaupong anino sa dilim, tila nanonood ng T V. Pagbukas niya ng ilaw, nawala ang anino. Bago pa siya makabawi sa takot, bigla siyang inatake ng isang nilalang mula sa kanyang likuran. Nagising si Madison na duguan pa rin ang ulo mula sa naunang pananakit. Bumaba siya sa sala at tinawag si Derek, pero napasigaw siya nang makita ito. Wala nang buhay at baliktad ang pagkakakiling ng leeg. Lalo pa siyang kinilabutan nang mapansin ang isang anino sa likod ng bangkay ni Derek. Sa sobrang takot, tumakbo siya paakyat at sinubukang isarado ang pinto, pero mas malakas ang puwersa ng nilalang at hindi niya ito mapigilan. Ilang sandali lang, dumating na ang mga pulis. Isang opisyal ang nagsabi kay Detective Kakoasho na mukhang may nangyaring break-in. Patay na ang asawa at natagpuan si Madison na walang malay, kaya agad siyang dinala sa ospital. Sa kasunod na eksena, nagkamalay na si Madison at kasama na niya ang kapatid niyang si Sydney Lake. Ipinabatid ni Sydney na hindi na iligtas ang kanyang dinadalang sanggol. Labis ang pagdadalamati ni Madison, isang trahedyang nawala sa kanya ang asawa at ang anak. Makalipas ang dalawang linggo, pinalabas na si Madison mula sa ospital. Si Sydney ang naghatid sa kanya pauwi, pero halatang halata pa rin sa mukha ni Madison ang trauma ng nakaraang pangyayari. Kinagabihan, sandaling nakita ni Madison ang isang figure sa ilalim ng poste ng ilaw sa labas ng bahay. Pero pagbalik ng ilaw, wala na ito. Sa sobrang takot, nilock niya ang lahat ng bintana at pinto bago pumasok sa kwarto. Kinabukasan, nagpakabit siya ng dagdag na mga kandado sa lahat ng bintana. Bumisita muli si Sydney, at dito ibinunyag ni Madison ang matagal na niyang pinangarap na magkaroon ng anak. Inamin din niya na ampun lang siya, ibig sabihin, hindi sila tunay na magkapatid ni Sydney. Dagdag pa niya, namatay ang kanyang tunay na ina noong siya ay isinilang. Nagulat si Sydney sa rebelasyong ito. Sa susunod na eksena, makikita natin ang isang babae na nagtatrabaho bilang tour guide, abala sa kanyang pang-araw-araw na trabaho. Pagkatapos ng kanyang shift, naghahanda na siyang umuwi pero bigla niyang narinig na parang may tao pa sa loob ng gusali. Kinabahan siya, kaya't agad niyang binuksan ang mga ilaw, pero wala siyang nakita ni isa. Bigla siyang napatingala at doon niya nakita ang isang figure na nagmamasid mula sa itaas. Ilang sandali lang, nagkamalay siyang muli, pero nasa loob na siya ng isang madilim at masikip na lugar. Napagtanto niyang nakakulong na siya. Sa pamamagitan ng radyo, narinig niya ang boses ng misteryosong nilalang. Sinabi nitong matagal na niyang hinihintay ang sandaling ito, pero hindi pa raw oras ng babae, dahil ang una niyang punteriya ay si Doctor Weaver. Makalipas lang ng kaunti, nakatanggap si Doctor Weaver ng tawag mula sa parehong malamig at nakakakilabot na boses. Sabi nito, panahon na para tanggalin ang kanser. Eksaktong mga salitang sinabi rin ni Doctor Weaver dalawampu't walong taon na ang nakalilipas. Nabigla at natakot siya, kaya't agad niyang binalikan ang mga lumang file ng kanyang mga pasyente, umaasang may sagot siyang makikita. Samantala, balik tayo kay Madison. Bumaba siya sa basement para maglaba, pero may nasulyapan siyang aninong dumaan sa bandang ibaba ng bahay. Nang kanyang siyasatin, wala siyang nadatnan kundi ang pagkurap-kurap ng mga ilaw. Biglang nagdugo ulit ang sugat niya sa ulo, dahilan para lalo siyang matakot. Habang nilalagay niya ang mga damit sa washing machine, bigla niyang napansin ang isang babaeng nakatayo sa tabi nito, hindi gumagalaw. Kitang-kita niya ang nilalang na lumitaw mula sa likod at bigla na lang inatake ang babae, na agad ngang nakilalang si Doctor Florence Weaver. Sa mismong sandaling yon, biglang nagbago ang paligid ni Madison at naging loob ng bahay ni Doctor Weaver. Tila kilala ni Doctor Weaver ang nilalang, pero bago siya makakilos, tinaga siya nito gamit ang sarili niyang trepeo. Napasigaw si Madison at biglang bumalik sa realidad. Maya-maya lang, dumating ang mga pulis sa bahay ni Doctor Weaver, kung saan naganap ang krimen. Natagpuan nila ang trepeo na ginamit ng salarin, pero kulang ang itaas na bahagi nito. Napansin din ni Detective Kiko Shaw ang isang lumang litrato na naiwan. Sa hinala niyang may koneksyon ang insidente sa isa sa mga naging pasyente ni Weaver, nagpasya siyang repasuhin ang mga lumang record. Samantala, ang misteryosang babaeng dinukot sa unang bahagi ng kwento ay nananatiling nakakulong sa isang lihim na lugar. Ang nilalang na dumukot sa kanya ay abala sa paghasa ng isang piraso ng metal na galing sa nabasag na trepeo ni Doctor Weaver. Hindi pa rin malinaw kung bakit siya kinulong, pero balik tayo sa bahay ni Madison kung saan ikinukwento niya kay Sydney Lake ang mga nangyari noong gabi. Isinalarawan niya kung paano niya kitang-kita ang pagpatay, na parang anden siya mismo sa eksena. Sinubukang pagkalmayan ni Sydney ang kapatid at sinabing baka may paliwanag sa mga nakikita niya. Sa himpilan ng pulisya, inatasan ni Detective Shaw ang isang kasamahan na gumawa ng age progression sketch mula sa litratong nakuha niya. Gusto niyang malaman kung ano na ang hitsura ng tao sa larawan pagkalipas ng tatlumpung taon. Sa susunod na eksena, makikita naman ang isang simpleng apartment na pagmamay-ari ng isa pang doktor na minsang naging kasama ni Doctor Weaver sa Simeon Research Hospital halos tatlong dekada na ang nakaraan. Medyo kinakabahan siya, pero pinili na lang niyang matulog, iniisip na wala namang ibang tao sa paligid. Kasabay nito, si Madison na nagpapahinga sa bahay ay biglang nagising dahil sa pakiramdam na may nakahiga sa tabi niya. Tulad ng dati, hindi siya makagalaw. Ang parehong nakakatakot na nilalang ay biglang lumitaw sa likod ng doktor at marahas siyang inatake sa loob ng apartment. Sa pagkakataong ito, nasilayan ni Madison ang nakakasuklam na mukha ng nilalang habang ito'y tumatakas. Sa matinding takot, naputol ang kanyang bisyon at nagising siyang pasiga. Agad na pumasok si Sydney, na kasalukuyang nakikituloy kay Madison. Ikinwento ni Madison na isa na namang pagpatay ang nasaksihan niya sa kanyang isipan. Dahil dito, nagpasya silang pumunta sa himpilan ng pulisya para isumbong kay Detective Shaw ang mga nangyayari. Hindi man lubos na naniniwala ang mga detective, iginiit ni Sydney na silipin man lang ang lugar na inilarawan ni Madison. Pagdating nila sa apartment, natagpuan nila ang bangkay ng doktor, kumpirmadong totoo ang kwento ni Madison. Bumalik silang lahat sa presinto, at habang nandoon, pumasok si Madison sa banyo. Sa loob, nakatanggap siya ng isang nakakakilabot na tawag mula sa hindi kilalang numero.
Tinawag siya ng tumawag sa pangalang Emily. Nagulat si Madison, at bigla niyang naalala ang boses, si Gabriel. Dito na niya muling nakumpirma na ang presensyang ito ay matagal nang gumugulo sa kanya. Sa paghahanap ng kasagutan, bumisita sina Madison at Sydney sa kanilang ina na si Jean. Tinanong ni Madison kung nagkaroon ba siya ng nakakabatang kapatid na lalaki na ang pangalan ay Gabriel. Kitang-kita ang pagkabahala sa mukha ni Jean, pero ipinakita niya sa kanila ang mga lumang home videos. Sa mga video, makikitang madalas makipag-usap si Madison, noong bata pa siya, sa isang di nakikitang kaibigan na tinatawag niyang Gabriel. Balik naman sa istasyon ng pulisya, sinusuri ni Detective Shaw ang larawan mula sa age progression. Napansin niyang kahawig ito ni Madison. Sa patuloy na investigasyon, natagpuan niya ang isang flash drive sa mga lumang dokumento ni Doctor Weaver. Nang buksan niya ito, napanood niya ang mga lumang file at nalaman na ang nilalang, na pinaniniwalaang si Gabriel, ay may markado ng tatlong doktor mula sa lumang ospital na naging bahagi ng isang sensitibong kaso. Dalawa sa kanila ang napatay na, at isa na lang ang natitirang buhay. Walang inaksayang oras si Shaw at agad siyang nagtungo sa bahay ng huling doktor. Samantala, si Madison na nagpapahinga sa kanyang banyo ay muling nadala sa isang malakas at malinaw na bisyon. Nakita niyang pinapatay ng nilalang ang ikatlong doktor. Habang ito'y nangyayari, nakarating na si Detective Shaw sa bahay ng biktima at nakita niya itong halos wala ng buhay. Sa sobrang pag-aalala, sinubukan ni Madison na iparating kay Shaw ang babala gamit lamang ang kanyang isipan, telepatiko, dahil hindi siya makaalis sa kanyang bisyon. Sa kasamaang palad, hindi siya narinig. Bigla na lamang inatake ng nilalang si Shaw. Pilit siyang nilalabanan, at sa huli, nagawa niyang bumunot ng baril at nagpaputok. Nakatakas ang salarin sa dilim, at agad itong tinugis ni Shaw, hindi niya ito hahayaang makatakas. Sa huli, natunton ni Detective Kiko Shaw ang nilalang sa isang malaki at nakakatakot na warehouse. Ang lugar ay nakakakilabot, madilim ang mga pasilyo at parang may masamang presensyang bumabalot dito. Biglang umatake si Gabriel kay Detective Shaw, pero hindi niya ito tuluyang napabagsak. Sa halip, mabilis siyang gumapang paakyat sa pader gamit ang hindi pangkaraniwang liksi, at nakatakas siya sa pamamagitan ng butas sa kisame. Kalaunan, bumisita sina Detective Shaw at Detective Regina Moss kay Madison Mitchell sa bahay nito. Ipinaliwanag nila na ang tatlong pinatay na doktor ay may kaugnayan sa dating gamutan ni Madison, at ang totoo niyang pangalan noon ay Emily. Inamin ni Madison, o Emily, na wala siyang maalala bago pa siya ampunan. Para matulungan siyang balikan ang kanyang mga nakalimutang alaala, isinailalim siya ng psychiatrist sa isang hypnosis session. Habang nasa ilalim ng hypnosis, naalala ni Madison ang mga unang araw niya sa kanyang bagong pamilya. Dito, Naririnig niya si Gabriel na bumubulong sa kanyang isipan ng mga utos. Isang beses, tinangkang impluwensyahan ni Gabriel si Madison na hiwain ang isang birthday cake, pero sa totoo lang, ang nais pala ni Gabriel ay saktan ni Madison ang kanyang mga ampon na magulang. Buti na lang at dumating ang ina niya at naagapan ang trahedya. Nagising si Madison mula sa hypnosis na parang gulat na gulat at sumisigaw. Agad tinapos ng psychiatrist ang session. Dito na-realize ni Madison na ang karahasang iyon na naalala niya ay si Gabriel talaga ang may pakana. Samantala, ang misteryosang babae na matagal ng bihag ni Gabriel ay nakatakas mula sa pagkakatali. Sa kanyang pagtakbo, nadulas siya at aksidenteng nahulog mula sa kisame, diretso sa sala ni Madison, sa harapan mismo ni na Detective Shaw at Moss. Dito nila nalaman na ang babae pala ay matagal nang nakakulong sa attic ng mismong bahay ni Madison. Dahil sa natuklasang ito, inaresto ng mga pulis si Madison. Pinaratangan siya ng pagkidnap at pagpatay sa tatlong doktor, lalo na't natagpuan sa attic ang mga gamit na tumutugma sa mga gamit ng killer. Paulit-ulit na iginiit ni Madison na si Gabriel ang may kagagawan, hindi siya. Pero nanatiling nagdududa si Detective Moss. Para sa kanya, si Gabriel ay kathang-isip lang. Biglang pumatay ang mga ilaw at tumunog ang telepono ni Detective Shaw. Nang sagutin niya ito, isang boses ang nagpakilalang si Gabriel. Inamin niya na siya ang responsable sa lahat ng karumal-dumal na krimen. Sa kabila ng tawag na ito, ipinasok pa rin si Madison sa isang holding cell, kung saan kasama niya ang ilang masusungit at matitigas na mga preso. Sa panahong ito, hindi pumayag si Sidney Lake na walang gawin. Nagpunta siya sa lumang pasilidad ng Simon Research Hospital, ang parehong ospital kung saan dati ginamo si Madison noong bata pa siya. Sa kabila ng nakakatakot na paligid, pumasok siya at nagsimulang maghalungkat ng mga lumang tala at video tungkol kay Emily. Pagkatapos, bumalik siya sa bahay ng ina nila, ang amang ina ni Madison, upang panoorin ang mga recording. Dito niya nadiskubre na ang tunay na ina ni Madison, si Serena May, ay buhay pa pala hanggang ngayon. Ilang taon na ang nakalipas nang isuko ni Serena ang kanyang sanggol na si Emily kay Doctor Florence Weaver dahil sa matinding kondisyon nito. Sa puntong ito, naging malinaw na ang babaeng natagpuan sa attic ni Madison ay si Serena May mismo. Habang ipinagpapatuloy nila ang panunood ng mga naka-archive na video, makikita si Emily na bukas na nakikipag-usap kay Doctor Weaver, na sinabing na-sedate na si Gabriel. Inilarawan ni Emily kung paano siya laging inuudyukan ni Gabriel na gumawa ng masasamang bagay. Kalaunan, naghanda si Doctor Weaver na gisingin si Gabriel. Ang ipinakita ng video ay lubhang nakakagulat, si Gabriel ay isang parasitic twin na hindi lubusang nabuo at nanatiling nakakabit sa likod ni Madison. Mas mukha siyang parang abnormal na bukol sa katawan kaysa isang karaniwang kambal. Habang lumilipas ang panahon, unti-unting nakuha ni Gabriel ang kontrol sa katawan ni Madison, hanggang sa ipakita niya ang halos hindi makataong lakas, dahilan upang mapilitan si Doctor Weaver na operahan siya. Tinanggal ang karamihan sa katawan ni Gabriel, pero ang ilang bahagi ng utak nito ay nakasama at nakapaloob sa mismong utak ni Madison. Dahil hindi ito lubusang matanggal, sinelyuhan na lang ito ng mga doktor sa loob ng bungo ni Madison, umaasang mananatiling tulog si Gabriel. Ngunit ngayon, muling nagising si Gabriel, na-trigger ng head injury na natamo ni Madison matapos siyang saktan ng kanyang yumaong asawa. Dahil dito, muling nakuha ni Gabriel ang kakayahang kontrolin ang kanyang katawan at gamitin ito sa mga karumal-dumal na krimen. Samantala, sa detention center, tinitiis ni Madison ang panlalait at pananakit ng ibang mga preso. Habang lumalala ang pananakit, muling lumitaw si Gabriel mula sa likod ng kanyang ulo, isang karumal-dumal at nakakagulat na anyo. Sa nakakatakot na bilis, pinatay niya isa-isa ang mga presong kasama niya sa selda. Dumating ang mga pulis upang pigilan siya, ngunit lahat sila'y kanyang tinalo. Pumunta si Gabriel sa evidence room at kinuha ang kanyang coat at ang ginawang sandata mula sa lumang tropeo ni Doctor Weaver. Ngayong ganap na siyang handa, naglunsad siya ng brutal na pag-atake sa buong presinto, ipinakita ang hindi pangkaraniwang kakayahan sa labanan. Pagdating nina Detective Shaw at Detective Moss, bumungad sa kanila ang nakakasindak na eksena ng mga kasamahang nasawi. Sinubukan nilang pigilan si Gabriel, pero nanatili itong may kalamangan. Tinangkang tawagin ni Shaw ang kamalayan ni Madison, ngunit hindi ito nagtagumpay. Nasugatan si Moss habang sinusubukang tumakas, at nang silang dalawa ay nagtatangkang lumayo, inihagis ni Gabriel ang isang upuan mula sa kabilang bahagi ng silid, sapat upang mawalan sila ng malay. Matapos ma-neutralize ang lahat ng humarang sa kanya, nagtungo si Gabriel sa ospital. Kahit sugatan, sinundan siya ni Detective Shaw. Samantala, nakarating na rin si Sydney sa ospital upang bisitahin si Serena May. Pinipigilan siya ng security guard, pero biglang dumating si Gabriel. Ginamit niya ang kakayahan niya para sirain ang pacemaker ng gwardiya, dahilan para ito'y agad na bawian ng buhay. Pumasok si Gabriel sa silid ni Serena na may balak na patayin siya, at pati na rin si Sydney. Sa isip ni Madison, nakikita niya ang lahat ng nangyayari, parang nakikibahagi siya sa iisang mental space, pero sa una, hindi niya magawang pigilan si Gabriel. Dumating si Detective Shaw at pinaputukan si Gabriel, pero tinamaan din siya at nasugatan. Kinuha ni Sydney ang baril ni Shaw, pero agad din siyang tinamaan ng isang inihagis na hospital bed na puminsala sa kanya at pinanatili siyang nakadapa sa sahig. Sa sandaling iyon, inakala ni Gabriel na natalo na niya ang lahat. Lumapit siya kay Serena para wakasan na ito, pero bago siya makagawa ng kahit anong masama, biglang kinuha ni Madison ang kontrol mula sa loob.
Na-realize ni Madison na ang kapangyarihan ni Gabriel ay nagmumula rin sa kanya, dahil iisa lang ang utak nila. Sa pamamagitan ng pagtutok ng kanyang isip, nagawa niyang ikulong si Gabriel sa pinakailalim ng kanyang kamalayan, nilagyan ng matitibay na mental na pader para hindi na ito muling makalabas o makakontrol sa kanyang katawan. Sa wakas, muling nakuha ni Madison ang kanyang sarili. Itinaas niya ang mabigat na hospital bed na bumagsak kay Sydney, pinapatunayang ang dating lakas ni Gabriel ay taglay na rin niya ngayon. Niyakap ng magkapatid ang isa't isa, punong-puno ng ginhawa at kaluwagan dahil tapos na ang kanilang bangungot. Nanatiling buhay si Serena at nasaksihan niya ang muling pagsasama ng kanyang mga anak. At dito nagtatapos ang kwento ni Madison at ang mahirap pero matagumpay niyang laban kay Gabriel. Kung nagustuhan mo ang recap na ito, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.